Hi guys, for today's video, magluluto na naman tayo and nagpapapoy na nga ako. So yun guys, magpipiga nga tayo nitong bisbis dahil ito yung gagawin nating pang-asim doon sa sasabawan nating isda. Yes guys, magsasabaw na naman tayo ng isda. Binibilog-bilog ko lang pala or iniikot-ikot siya ng ganyan para matanggal yung katas-katas niya sa balat na mapait. Kaya yan. So yan, samahan nyo ko na gawin tong proseso ng pagluluto na to. Dito ko na lang ibubuhos lahat ng gigil ko or ng inis ko kay asawa kapag hindi siya nakikinig kapag sinasabihan ko siya. So yun guys, pinipiga na nga natin ang bisbis or ang lemon. Pagkatapos ko nga niyan guys ay naghiwa na rin ako ng sibuyas and naghugas ako ng sili na ihalo din natin doon sa sinabawan natin. So yun guys, ito na nga lahat ng ingredients na ating gagamitin. So yun guys, isa-isa ko na nga nilagay lahat ng mga panghalo natin or lahat ng mga ilalagay natin sa sinabawan. Tapos, aantay na lang nating maluto yan. So yun guys, luto na yung sinabawan natin. Kain na!